Mga tala lahat kilala, ngunit may naririnig. Mga ulap, bago ang tinig, lamang dapat natahakin. Dito tulad ng noon, hangin at alon nilalayo ako sa nahatid. Kung nais ilayo sa nagisnan, kinalakhan ng puso ko. Nung daratnan, kung hanggan ay lampasan, sa ibang kalangitan, di ba maliligaw? Anong daratnan? Pag iniwan ng mahal, aming lahi, aming bukas, di alam. Anong daratnan? May tadhanang nanunubok, simula pa lamang to, handa bang isugal? Pinaghirapan ko, tinatawag at susundan. Kung aalis, paalam ba'y walang hanggan? Nung daratnan sa ibang karagatan, pagtahan ay lalayo, maiibang daan. Ano bang daratnan? Pag iniwan ng mahal, aming lahi, aming bukas, di alam. Anong daratnan? Kapag iniwan siyang bigla, maintindihan kaya? May daratnan, di alam kung kailan babalik dahil alam aking pinagmulan. Ako si Moana, lupa at karagatan, sa sarili ay tapat, sumpa ko man. Hahayo, lalayo ng puso, may madatnan.